Yo, oh, what's up guys no? 16 days guys yan. after surgery yeah. 16 days na yun guys ah. Mm. Oh. masakit pa rin siya guys ang haba ng tayo niya 22 yung stapler niya ah. Uh, hindi pa natin siya pwedeng iapak ngayon Oh, tibia fracture. Kasi tagilira ko, may fracture din. Si tibia na. Update ko kayo, guys. No? Paano tayo makaka-recover dito sa tibia fracture natin? Road to recover, no? <laughs> okay.